So, ayun. Tanggalin na natin to. Ang laki na ng ibinaba ng ano, dam. Ayun, yung mga kasamahan ko na guro. Asan ba? Ayun. Andun na sila. Ayun sa bangka. Ay, ano ba? Ayun. Ayun. Basta ayun sila. Kaming mag-asawa ay naglakad. Sumama ngayon si Taba. Ayun. Ano kayang ginagawa mo? Loves, anong ginagawa mo diyan?
Kawawa naman ang mga isda.
Ano?
Mga isda ka, kawawa naman.
Kawawa ang mga isda. So, anong gagawin mo? O, di ba maputik diyan? Bakit ano nangyari sa mga isda?
Natuyo ah.
Natuyo. So, hindi na sila nakaalis dyan? O, anong ginagawa mo?
Pulot.
Bakit?
Tatapon ko sa tubig.
Ah,
Yung panghipon dami.
may mga hipon pa. Ay, oo nga, kawawa naman yung mga isda. O, tumatalon-talon sila. Hindi. Nagtatalon, ayan, kinukuha. Kinukuha ni Butchog ang mga isdang nagtatalunan. Yung labs, oh, malaki-laki.
Yan.
Ayun, yung nandoon.
Yan siya, tara.
Ay, ano, may hipon.
Oo nga, hipon nga to.
Hipon.
Tara.
So, pinupulot lang po yung hipon dito. <laughs> Char. Ano eh, natuyuan kasi. Tapos maglalakad po muna kami dahil nga hindi kakayanin ng bangka. May mga dala pa kami na ano, para sa feeding ng mga bata. Ah, ito. Pero, ay di matutuyo din yan, loves. Pag di mo nilagay.
Matagal pa matuyo.
Oh, matagal eh, parang ano na yan. Parang next week, wala na din yan. Dapat dito sa may umaagos mo nilagay. Sabi ni Kuya Butchoy, babalikan tayo para maglakad-lakad na tayo. Kakaawa pala mga isda pag natutuyo, ano, naiiwanan sila. Pero parang hindi naman agad natuyo, ano pa, maputik pa eh.